Hello everyone! Good evening! So ngayon pag-uusapan natin tungkol doon sa nabasa ko na ang mga kindergarten teacher daw ay sinisisi kung hindi marunong magbasa yung bata. Mm, yun po yung pag-uusapan natin. So bilang grade one teacher, ako po ay isang grade one teacher, mm, hindi po dapat sinisisi ang mga kinder teacher kung hindi marunong magbasa yung grade one, yung bata pagpasok sa grade one. Yun. Bakit? Yun ang pag-uusapan natin ngayon. So sabi doon sa Matatag Curriculum, hindi isang pangunahing layunin o obligasyon para sa mga batang kindergarten na marunong magbasa sa pagtatapos ng taon. So it's not a requirement. Yun po, maliwanag po yun doon sa ating Matatag Curriculum. Sa halip, ang focus ng curriculum ay ang pag-develop ng batayang kasanayan o foundational skills na magiging pundasyon para sa kanilang pagkatuto sa mga sumusunod na or sa mga susunod na taon. Yun. So ano ba yung mga foundational skills na yon? Ang una ay ang motor skills. Dito sa motor skills, ito yung paghuhubog ng kakayahan sa mga physical na aktibidad tulad ng paghawak ng lapis, pagguhit at iba pang aktibidad na kailangan para sa maliit na galaw ng katawan. Yun. So yung pangalawa ay ang social emotional skills. Ito ay ang pagkatuto ng mga bata na makipag-interact sa kanilang mga kamag-aral, magtulungan at magpakita ng empathy at respeto sa iba. Okay? So yung pang- pangatlo ay ang cognitive skills. Ang cognitive skills ay ang pagpapalawak ng kanilang kakayahan sa pag-iisip, pag-alam sa mga konsepto ng oras, bilang, kulay, hugis at iba pa. Dito rin itinuturo yung mga batayang konsepto ng wika. Yun. Dahil dito, ang pagkatuto ng mga tunog ng mga letra, yung, yung phonics, ay at mga pangunahing hakbang sa pagbabasa ay itinuturing na bonus o karagdagang kasanayan na maaaring matutunan ng mga bata. So bonus lang pala yun, yung kapag b, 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 mga gaganyan, a, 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 b, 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 alam na nila yun. Bonus lang yun po. Mm. Kung ang isang batang kindergarten ay natuto ng mga tunog ng letra at nagsisimula ng magbasa sa pagtatapos ng taon, ito ay isang magandang tagumpay. Yun. Ngunit hindi ito inaasahan o itinuturing na isang requirement. So, maliwanag po yun.
Ang layunin ng curriculum ay hindi para gawing bihasa sa pagbabasa ang mga bata sa kindergarten, kundi upang bigyan sila ng solidong pundasyon na magagamit nila sa susunod na mga taon. Sa mga susunod na grado tulad ng grade one, doon magkakaroon ng mas seryosong focus ang pagkatuto ng mga kasanayan sa pagbabasa. Okay, so sa amin na po yun na grade one. Mm, kaya puspusan po yung trabaho namin para po mapagbasa namin yung aming mga mag-aaral. Kaya't sa madaling salita, kung ang bata ay marunong magbasa o makarinig ng mga tunog ng mga letra sa pagtatapos ng kindergarten, ito ay isang magandang extra. Okay? Extra na tagumpay. Ngunit hindi ito ang pangunahing layunin ng curriculum. So yun po. So sa amin po dito, bilang grade one teacher, masaya po ako kasi yung mga kindergarten teacher namin ay talagang sinisimulan talaga nila na i-introduce sa mga bata yung mga tunog ng mga letra, nagkakaroon sila ng drill. Kaya laking tulong na po na pagpunta nila sa amin ay alam na nila yung mga tunog. So kung hin- may mga bata na hindi naman niya alam or dahil sa mga uh, ibang aspeto, yung may mga problema siguro yung bata or ano, hindi namin po yun sinisisi sa, sa aming kinder teacher kasi alam namin po kung ano dapat yung kanyang, yung saklaw ng kanyang trabaho. So kami, talagang sinasabi na nagpapasalamat talaga kami sa kanila kasi they really tried. Uh, they are really trying their best na matuto yung bata sa mga tunog ng mga salita. Yung iba pa po ay nakakapagbasa na ng pantig, o di ba? Nabeblend na nila yung mm, ama. So, uh, malaking bagay po kasi yun. So, uh, yun kasi ang kagandahan dito sa amin kasi kaming mga grade one teacher at kinder teacher ay nagtutulungan. So, naiintindihan ng kinder teacher yung burden na papunta sa amin regarding sa pagpapabasa. Kaya ginagawan din nila ng paraan. Nagbibigay sila ng drill, ganyan, sa mga kinder para at least doon sa twenty na kinder na hawak ng isang teacher, okay? Kung naka, ano na yung sampu, edi maganda na yon. So yun. Pero sa, gaya ng sabi ko, hindi po yun requirement sa mga kinder na mga bata na kailangan marunong na silang magbasa bago papasok ng grade one. No po. So, yun po ang ano, clarification, yun po yung explanation regarding po doon. So, dapat wag nating sisihin ang ating mga kinder teacher. At saka gaya ng sabi ko, lagi kong sinasabi, ang mga bata ay may kanya-kanyang uh, pace ng pag-aaral. So, hindi po sila pare-parehas. So, kailangan natin intindihin, kailangan natin um, mm, gawan ng paraan. Lalo na kung yung bata ay anim na taong gulang pero ang kanyang performance ay dalawang taong gulang, ang laking gap po yun. So, hindi po natin pwedeng isisi lahat doon kay kinder teacher. Yun po. So, thank you so much for watching. Please